Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipumpunan siya ng makapal na tao, kaya't sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao. At nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan, sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw, ay natuyo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig sa sandaan, may tig-aanim na po, at may tig tatlumpung butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Pagsasadiwa. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig sa sandaan, may tig-aanim na po, at may tig tatlumpung butil ang bawat uhay. Inihahasik ng Diyos ang binhi ng kanyang salita sa lahat, anuman ang katayuan ng tao sa kanyang buhay. Ang lahat ay may karapatang mahasikan ng binhing ito. Anuman ang katayuan natin sa buhay at anuman ang nilalaman ng ating puso, ang Diyos ay hindi magsasawang maghasik ng kanyang salita sa atin. Palaging may sinasabi ang Diyos sa ating buhay at karanasan. Hindi tayo mauubusan ng kwento at aral mula sa salita ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit hindi nagsasawa ang Iglesia sa pamamagitan ng mga pari na mangaral ng salita ng Diyos sa madali man o sa mahirap na sitwasyon. May kapangyarihan ang salita ng Diyos na baguhin ang buhay at kalooban ng sinumang taong makasalanan. Ibinigay ng Diyos ang kanyang salita hindi lamang upang maunawaan natin. Ibinigay niya ito sa atin upang baguhin ang ating buhay. Walang pusong napakatigas para hindi mapalambot at mahubog ng salita ng Diyos. Sa tamang paghahanda at pag-aalaga ng ating puso, tiyak na lalago at mamumunga ng sagana ang salita ng Diyos sa ating buhay.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.